Yan ang mga kababayan, at hindi lang isa, dalawa na ang nakalagay dito na long bench mga kababayan, yung nalagyan ng kahoy o ng upuan ay dalawa na mga kababayan, no? Hindi lang isa, dalawa na. At nakita naman ninyo mga kababayan ang pagbabago. Kanina isa lang po ito ang nalagyan kanina mga kababayan, isa lang. Ngayon dalawa na mga kababayan, ayan, no? At nakita naman ninyo yung nataniman ng progress mga kababayan dito sa may yung grass fiber ay halos makumpleto na. Ayan, oh, konti na lang mga kababayan, konti na lang. At ayan, nakita naman ninyo ang ano dito ay malaki ang pagbabago mga kababayan. Yan, dito tayo sa may ano no, sa may Maestranza. Ayan, at sa ngayon kasi mga kababayan, ano, break time ngayon. Kaya nakita ninyo ay ang mga ano natin, mga trabante natin o mga manggagawa natin ay nasa ano no, nasa ano nila dahil kumakain o saan man sila kumakain na sila mga kababayan. Ito mga kababayan ay ano na to dito, no? Nabuhusan na mga kababayan, no? Nabuhusan na. Yan, may buhos na po ito. Yan, ang ano na to, may buhos na po. Kung nyo nakikita, may buhos na po. At lalo nga ano, lalo nga humaba mga kababayan yung baluster dito na linagay, oh. Lalo nga mahaba. O lalo nga, tapos doon linagyan na po nila ng ano, ng tawag dito, yung formas para sa ganon ay ano, buhusan na. Ayan, oh, saglit lang ha. Para buhusan ano. Yan. Pero sa ngayon ay hindi pa nabuhusan kasi kalalagay lang nila ng formas mga kababayan. Talagang ano sa ngayon mga kababayan, break time, kaya ayan, hindi natin po mano, no. Dahil po sa siyempre kakain din mga yan. Kaya na tayo nga ay hindi pa nakakain. Yan, saglit lang ha.
Yan, dito ay sa may ano, Plaza Mexico mga bayan. Ito naman ang Plaza Mexico. Yan, no. At ano na dito mga bayan. Nabuhusan na rin po yung bandarian mga kababayan, ano. Ayan, at lagi lang ninyo po ano abangan ang aking mga update dito sa may Plaza Mexico at sa may Maestranza mga bayan, para sa ganon ay ma-update kayo o makita ninyo ang pagbabago o progreso dito sa may Esplanade mga kababayan. Ayan, at yung ating ano naman, Ilog Pasig naman ay okay naman mga kababayan. Natural lang po yan na may mga water lily. At ayan, nakita naman ninyo. Ayan mga kababayan, at dito nakita naman ninyo ay tuloy-tuloy lang po kahit na ano to, oh, yung ay saglit lang. Kahit po na hindi pa oras ng pagtrabaho nila mga kababayan, nakita naman ninyo ay gumagawa dito ang ating mga manggagawa mga kababayan, no? Yan, at sa ngayon ay talagang malaki naman ang pagbabago dito mga kababayan. At dito, mamaya babalikan natin po dito sa may Maestranza kasi nga wala pang mga gumagawa. At hindi naman tayo pwedeng pumunta doon sa dulo. Pasensya na po kung hindi kami makapunta ng dulo kasi pagka may mga nagtatrabaho dito, eh alam niyo naman baka makatisod kami dyan kung ano ay hindi sagutin po ng namamahala dyan. At sa ngayon dito lang sa dulo pwede naman. At pagka natapos na po dyan, yan, at pwede na po kaming pumasok dyan. Kahit na sinabihan po kami ng pinaka-head dito ng sa Maestranza na pwedeng pumasok kapag na ano dito na buhusan, eh kailangan namin po pa rin magpaalam para sa ganun ay mas maganda, no? At dito ay dito si Foreman Canoy ay nagsisipag si Foreman Canoy ay lalong nagsisipag ato. <laughs> Oh, nagbabalak po ito, no, mga kababayan. At naglalagay po sila ngayon ng PVC mga kababayan. Ang hindi lang natin alam kung ano po ang ilalagay diyan or baka mga electrical wire mga kababayan, para sa ganon ay linagyan nila mas medyo mas malaki. Uno ata ang size nito, One half ano. Yan, at lalagyan ba ng electrical yan, sir?
Hindi, guide yan.
Ah, guide.
Guide sa rampa.
Ah, guide sa rampa mga kababayan. Kaya pa, ayan, mabuti nagtanong po tayo. At guide pala sa rampa po mga kababayan. Ah, may rampahan po dito mga kababayan. At ibig sabihin lalagyan ng taas dito. Mukha tang lalagyan mga kababayan ng taas <laughs> dito ah. Mukha tang yan ano lang po, aabangan na lang po ninyo ang mga susunod na kabanata dito sa may Plaza Mexico at Maestranza mga kababayan kung ano ang mga gagawin nila dito. Ayun, talagang ano no, yung pagbabago ay darating na. Tayo po ay ano, ha? Oh, REXTV Adventure Idol. Yan, dito si Papa G mga kababayan, Papa G. At ang kanyang YouTube channel mga kababayan, Papa G, no? Ayan na, sa ngayon mga kababayan, nakita naman ninyo ay talagang super lawak na po ang nataniman ng ano ng tawag nito ng grass fiber. Ayan, yung grass fiber mga kababayan ay kunti na lang ang tataniman ano. Tapos yung ang itinanim ay para grass mga kababayan. Ayan, dito ay talagang wala pang oras mga kababayan, ay break time pa lang ay talagang nandito na si Foreman at ang mga tauhan. Masipag talaga mga kababayan. Masisipag ang ating mga manggagawa dito. Ayan, at dito ano ko kayo dito sa ano, iikot ko rin po kayo dito sa may Plaza Mexico para sa ganon ay makita po ninyo kung ano po ang progreso o pagbabago din dito, no. Ito ay ano pa rin po ito, no, parte o bahagi ng Plaza Mexico itong nakikita ninyo ngayon, no. Dito ipakita ko din sa inyo ang pinakagitna ng Plaza Mexico. Ayan, at para maano ninyo po, no, makita ang kabuuan. Yan. Ayan, sa ngayon mga kababayan, yung linagyan nila ng ano doon, ng santan dati, ay hindi po natin alam kung ano po ang ano dito, ang gagawin dito mga kababayan, ano, dito sa may santan na to. Ito.
Yung linagyan ng santan dito, yan oh, yan dito, eh ano nila dito no, hinukaya nila, tinanggal nila yung santan, yung halaman, tapos linagay sa gilid. Yan, at abangan lang po ninyo dito kung ano po ang gagawin dito at tiyak ako na mas maganda ang gagawin dito mga kababayan. Yan, at dito ay talagang ano no. Yan, mga bulaklak at mga halaman sa gilid mga kababayan, sa ilalim ng puno ay talagang napakaganda. Pati dito mga kababayan no. Yan. Dito nalagyan na rin po dito. Yan. Yan yung mga puno mga kababayan ay nakita naman ninyo dito sa may pinaka center no, ay nalagyan na rin. Ayan no. Yan, tapos dito nakita naman ninyo mga kababayan. Ayan, yan po ang sinasabi na galyon mga kababayan o marker. Yan na panahon ni ano ba mga kababayan ni Magellan ba yan yung ano na to? Ayan oh, barko. Yan, parang barko ni Magellan mga kababayan, kaya yung naglalayag sa karagatan na kahit na ilang taon ay pwede ano, dahil po sa hangin lang po ang nagpapatakbo nito. Tapos dito mga kababayan, yung progress dito ay napakalago na mga kababayan ang progress dito, ang ganda na. Lumago na po mga kababayan no. Malago na ang progress dito. Talagang tila animoy matagal na naitanim. At may spotlight dito mga kababayan. Ang tawag ba dito? Ano ba ang tawag dito? Spotlight. Itong ito. Para sa ganon ay magiging silbing ilaw dito sa galyon o marker na nandito sakali no. At malapit na po ang ililipat itong galyon mga kababayan. At dito na ano na rin, na nabuhusan na rin, kompleto na. Kompleto na mga kababayan, kompleto na to dito. Ayan. Kompleto na. Talagang pati yung sidewalk dito mga kababayan ay kompleto na. Yung ilaw mga kababayan, ang ganda oh. Ang ganda ng ilaw oh. Ayan oh. Yan. Nakita naman ninyo mga kababayan, pagka ito ay umilaw ay ang ganda nito oh.
Di ba? Di ba sir, pag nailaw yan, ang ganda, no? At sa ngayon mga kababayan, dahil hindi pa tapos, nakita ninyo minsan ano, ito linagyan nila ng ano, ng plastic dahil para hindi po hindi siya maano, tawag dito, malagyan ng kumbaga maapak-apakan, mga ganyan, at hindi siya magasgas, ano. Yan. Tingnan nyo naman ang gumamela. Ay, ang ganda na ang mga bulaklak mga kababayan. Ayun, oh. Buhay na buhay na mga kababayan, oh. Yan. Ang ganda na mga kababayan, ang ganda. Ang ganda dito. Yan. Yan, at ang ating Intramuros Binondo Bridge mga kababayan ay talagang napaka-iconic. Yan, tapos dito, may ano na dito. Yan, nakita naman ninyo. At may ilaw na mga kababayan, ha, may ilaw na yan. Oh, kaya lang wala pang kuryente, ano. Oh, hindi natin alam kung may current na po yan. At anytime na pwede na nilang pailawin, ay iilaw na. Ayan. Yan, sa ngayon mga kababayan ay naano tayo dito, no? At palagi ko kayo i-update dito sa may Plaza Mexico at Maestranza mga kababayan, para sa ganon ay makikita ninyo ang mga ano dito, mga pagbabago. Ayan ang ating ano, Esplanade, pati yung ating Maestranza. Yan, na may ano na dito mga kabayan, may buhos na, ha. At malapit na mga kabayan, malapit na. At dito yung ating foreman ay talagang nagsisipag mga kababayan. Ayan, oh, at dito siguro lalagyan din nila dito siguro ng ilaw sa gitna. Kung hindi ako nagkamali, ano, dahil dito sa gilid mayroon na. Mayroon na dito sa gilid. At dito may ilaw na rin. At iba pong ilaw ang linagay dito. Yan, oh. At dito may ilaw na rin. May lampos na rin. At yung lampos na yan ay yan, oh, dito meron na rin.
Ayan. Sa ngayon mga kababayan ay ito ang pinaka-latest update natin sa Plaza Mexico at sa may Maestranza mga kababayan. At talagang babalikan lang po natin ulit sa sunod na ano o bukas para sa ganon ay ma-update ko ulit kayo dito sa kaganapan dito sa may Plaza Mexico at sa may Maestranza area, Esplanade mga kababayan. Ayan, at nakita naman ninyo, linagyan ni Foreman Canoy ng marker, may marker pala yan para dito siya mag ano, dito ikot mga kababayan. Hindi na po siguro tanggalin ito. Hindi na pakialaman siguro ito. Tapos dito na siya magrampa dito. Paikot pa ganyan pala mga kababayan. Ayan. Mukhang naano ko na, nagets ko na yung mangyayari dito mga kababayan. Ang ano, ang bike lane medyo liliko dito, liliko diyan. Yan, pag ganyan. At nai ano na po ni Foreman ano, nai kumbaga nai drawing kumbaga parang gano'n na ano na niya. Yan, nakita na natin ang ano ang kanyang gustong mangyari mga kababayan. Tapos dito may lampos dito. Ayan oh. Paano sir yung ano, yung marker na yan, ay yung ano na yan? Ilipat lang yan sir, no? Ah, dyan pa rin yan? Yung ayan? Ito, to? Ha? Dito na? <laughs> Ah, dyan lang yan? Ito, to? Ah, dyan lang. Ayan, yan, dyan lang daw yan mga kababayan. Kasi hindi naman yan sisipain ng niya ang mga biker eh. Dito naman ang dadaan ng mga biker. Ayun na talagang ano dito. Kaya nakita na po natin ang ano kung anong itsura kasi linagyan na pa ng guide. Ito pala ang guide para sa ganon dito ang dadaan ang ano ang mga bike, ano. Ayan. At ayan mga kababayan, nakikita na po natin na malapit na po ito tapos wala, hindi pa ano, wala pang February 7 mga kababayan, may malamang tapos na po ito dahil po sa napakasipag ng mga manggagawa dito. At siyempre napakabilis po ng mga gumagawa kahit gabi ay tinitira na po nila kahit gabi dahil ayaw nila na baka mamaya matira pa ng iba. Di ba sir, no? Kailangan tirahin na, baka mamaya matira pa ng iba. Oh, di ba? Yun ang <laughs> <laughs> Ayan, mga kababayan, sa ngayon ay wala pang ano no, break time pa lang, ay mamaya-maya, mga kababayan, tuloy-tuloy na naman yung kanilang ginagawa dito at magugulat na lang po kayo na abot na po ng dulo ang baluster na nakalagay, mga kababayan. Kaya antabayanan ninyo ang aking mga live update dito sa may Plaza Mexico at Maestranza, mga kababayan. And maraming salamat sa inyong lahat at sa walang sawang pagsusubaybay at panonood ng aking mga live update dito sa may Maestranza at Esplanade, mga kababayan. Mabuhay po tayong lahat, mabuhay ang Pilipinas.
May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal, bagong lipunan. Ang gabi nagmaliw ng ganap at lumipas na ang magdamag. Madaling araw ay nagdiriwang, may umagang namasdan. Ngumiti na ang pag-asa sa umagang anong ganda. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal, bagong lipunan. May bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal, Lipunan. Bagong lipunan. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal, bagong lipunan. Ang gabi nagmaliw ng ganap at lumipas na ang magdamag. Madaling araw ay nagdiriwang, may umagang namasdan. Ngumiti na ang pag-asa sa umagang anong ganda. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal, bagong lipunan. May bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal, bagong lipunan. Bagong lipunan.